Paano ako makakatanggap ng kapatawaran mula sa Diyos? Sinasabi sa Gawa thirteen thirty-eight, dapat ninyong malaman mga kapatid na sa pamamagitan ni Jesus ay ipinangangaral sa inyo ang kapatawaran ng mga kasalanan. Ano ang pagpapatawad at bakit ito kailangan? Ang salitang magpatawad ay nangangahulugang linisin, patawarin, magkansela ng utang. Kapag nagkamali tayo sa isang tao, humihingi tayo ng tawad sa kanila upang maibalik ang relasyon. Ang pagpapatawad ay hindi binibigay dahil sa isang tao ay nararapat na patawarin. Walang karapat-dapat na patawarin. Ang pagpapatawad ay isang gawa ng pagmamahal, awa at biyaya. Ang pagpapatawad ay isang desisyon na huwag hawakan ang isang bagay laban sa ibang tao sa kabila ng ginawa nila sa iyo. Sinasabi sa atin ng Bibliya na lahat tayo ay nangangailangan ng kapatawaran mula sa Diyos. Lahat tayo ay nakagawa ng kasalanan. Pinapahayag ng Mangangaral seven twenty, walang taong nabuhay sa daigdig na gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Sinasabi ng unang Juan one eight, kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Ang lahat ng kasalanan sa huli ay isang gawa ng paghimagsik laban sa Diyos. Awit fifty-one four. Bilang resulta, lubhang kailangan natin ang kapatawaran ng Diyos. Kung ang ating mga kasalanan ay hindi mapapatawad, tayo ay gugugol ng walang hanggan na pagdurusa sa mga kahihinatnan ng ating mga kasalanan. Mateo twenty-five forty-six, Juan three thirty-six. Pagpapatawad, paano ko ito makukuha? Sa kabutihang palad, ang Diyos ay mapagmahal at maawain. Sabik na patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Sinasabi sa atin ng ikalawang Pedro three nine, sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Nais ng Diyos na patawarin tayo, kaya ibinigay niya ang ating kapatawaran. Ang tanging makatarungang parusa para sa ating mga kasalanan ay kamatayan. Ang unang kalahati ng Roma six twenty-three ay nagpapahayag, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ang walang hanggang kamatayan ang ating makukuha para sa ating mga kasalanan. Ang Diyos, sa kanyang perpektong plano, ay naging isang tao, si JesuCristo. Juan one one fourteen. Namatay si Jesus sa krus, tinanggap ang parusang nararapat sa atin, kamatayan. Itinuturo sa atin ng ikalawang Korinto five twenty-one, hindi nagkasala si Kristo. Ngunit alang-alang sa atin, siya ay itinuring na makasalanan upang sa pakikipag-isa natin sa Kanya ay maging matuwid tayo sa harap ng Diyos. Namatay si Jesus sa krus, tinanggap ang parusang nararapat sa atin. Bilang Diyos, ang kamatayan ni Jesus ay nagbigay ng kapatawaran sa mga kasalanan ng buong mundo.
Ipinapahayag ng unang Juan two two, si Kristo ang handog sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. Si Jesus ay bumangon mula sa mga patay. Ipinahayag ang kanyang tagumpay laban sa kasalanan at kamatayan. Purihin ang Diyos sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Ang ikalawang kalahati ng Roma six twenty-three ay totoo. Ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Gusto mo bang mapatawad ang iyong mga kasalanan? Mayroon ka bang namumuong pakiramdam ng pagkakasala na tila hindi mo kayang mawala? Ang kapatawaran sa iyong mga kasalanan ay makukuha kung ilalagay mo ang iyong pananampalataya kay Jesucristo bilang iyong tagapagligtas. Sinasabi sa Efeso one seven, tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at pinatawad ang ating mga kasalanan. Ganoon kasagana ang kanyang kagandahang loob. Binayaran ni Jesus ang ating utang para sa atin upang tayo ay mapatawad. Ang kailangan mo lang gawin ay hilingin sa Diyos na patawarin ka sa pamamagitan ni Jesus, na naniniwalang si Jesus ay namatay upang bayaran ang iyong kapatawaran at patatawarin ka niya. Ang Juan three sixteen to seventeen ay naglalaman ng napakagandang mensaheng ito. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Pagpapatawad, ganon ba talaga kadali? Oo, ganon lang kadali. Hindi ka makakakuha ng kapatawaran mula sa Diyos. Hindi mo mababayaran ang iyong kapatawaran mula sa Diyos. Matatanggap mo lamang ito sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan ng biyaya at awa ng Diyos. Kung gusto mong tanggapin si JesuCristo bilang iyong tagapagligtas at tumanggap ng kapatawaran mula sa Diyos, narito ang isang panalangin na maaari mong ipanalangin. Ang pagbigkas ng panalangin na ito o anumang iba pang panalangin ay hindi magliligtas sa iyo. Ang pagtitiwala lamang kay JesuCristo ang makapagbibigay ng kapatawaran sa mga kasalanan. Ang panalangin ito ay isang paraan lamang upang ipahayag sa Diyos ang iyong pananampalataya sa Kanya at pasalamatan siya sa pagbibigay ng iyong kapatawaran. Diyos ko, alam ko na nagkasala ako sa iyo at karapat-dapat akong parusahan. Ngunit kinuha ni JesuCristo ang parusang nararapat sa akin upang sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya ay mapatawad ako. Nagtitiwala ako sa iyo para sa kaligtasan. Salamat sa iyong kahangahangang biyaya at kapatawaran. Amen.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.